Mga molekulang sumasayaw, ang symphony ng DNA at RNA, sa kaharian ng engrandeng disenyo ng buhay, kung saan ang mga molecule ay nagsasama-sama, DNA at RNA, ang mga pangunahing bato ng pagkakaroon, ilabas ang mga lihim ng ating genetic persistence. Sa loob ng nucleus, ang DNA ay naninirahan, isang double helix structure, gabay ng kalikasan, ang code nito ng mga base, A, T, C, at G, hawak ang blueprint para sa pagkakaiba-iba ng buhay. Transcription, ang unang hakbang sa sayaw, RNA polymerase, ang pagsulong ng konduktor, binabasa nito ang DNA, tulad ng isang musical score, paglikha ng isang kopya ng RNA, handa na upang galugarin. Messenger RNA, mRNA, lumabas, isang salamin imahe, dala-dala ang genetic message, walang scrimmage. Ito ay naglalakbay sa ribosome, ang pabrika ng protina, kung saan ang pagsasalin ay nagsisimula sa walang hangganang pagkamasining. Ribosomal RNA, rRNA, at transfer RNA, tRNA, sumali sa orkestra, sa isang synchronized ballet, rRNA ay nagbibigay ng entablado, isang platform para sa synthesis, habang ang tRNA ay nagdadala ng mga amino acids, ang mga bloke ng gusali ng kaligayahan. Ang pagsisimula ay nagmamarka ng simula, isang simula, habang nagtitipon ang ribosome, naglalaro ng bahagi nito, ang mRNA codons, tatlo-tatlo, nabasa nila, pagtutugma sa tRNA anticodons, pagtupad sa genetic creed. Sumusunod ang pagpapahaba, isang maselan na pag-unlad, amino acids na nakalink sa katumpakan at expression, peptide bonds form, isang kadena ng pagkakaisa, habang lumalaki ang polypeptide, isang protina ng pagiging komplikado. Ang pagwawakas, ang huling yugto, ay nalalapit na, kapag ang stop codon ay hudyat ng isang dulo, malinaw, ang ribosome disassembles, ang protina kompleto, handa na upang matupad ang layunin nito, isang molecular feat. Sa simponya na ito ng DNA at RNA, protina synthesis, ang pagkakasundo ay gumaganap, isang sayaw ng mga molecule, isang waltz ng paglikha, pagbubunyag ng mga hiwaga ng pundasyon ng buhay.
Dancing Molecules, the Symphony of DNA and RNA, in the kingdom of the grand design of life, where molecules come together, DNA and RNA, the keystones of existence, unleash the secrets of our genetic persistence. Inside the nucleus, DNA resides, a double helix structure, guided by nature. Its code of bases, A, T, C, and G, holds the blueprint for the difference of life.
Transcription, the first step in dance, RNA polymerase, the advancement of the conductor, it reads the DNA, such as a musical score, creating a copy of RNA, ready to explore. Messenger RNA mRNA comes out, a mirror image, carrying the genetic message, no scrimmage, it travels to the ribosome, the protein factory, where translation begins with infinite artistry. Ribosomal RNA rRNA and transfer RNA tRNA join the orchestra. In a synchronized ballet, rRNA provides the stage, a platform for synthesis, while tRNA carries amino acids, the building blocks of happiness. The beginning marks the beginning, a beginning, as the ribosome gathers, plays part of it, the mRNA codons, 3-3, they read, matching with tRNA anticodons, fulfilling the genetic creed. Following elongation, a delicate development, amino acids linked to accuracy and expression, peptide bonds form, a chain of unity, as polypeptide grows, a protein of complexity. The termination, the final stage, is approaching, when the stop codon signals an end, clearly, the ribosome disassembles, the protein complete, ready to fulfill its purpose, a molecular feat. In this symphony of DNA and RNA, protein synthesis, harmony performs, a dance of molecules, a waltz of creation, revealing the mysteries of the foundation of life.